Bes, kapag nagmamahal ka, kahit alam mong hindi na tama, marami ka ng maling nakikita, itutuloy mo pa rin kasi nga, mahal mo eh. Heto na, ang Lyka Barista Moments natin na pinamagatang, mahal ka lang dahil convenient. Napapaisip lang minsan kung totoo ba ang iyong nararamdaman? Totoo ba ang iyong ipinaparamdam? O baka totoo? Totoo ang sinasabi nila na na-appreciate mo lang ako kasi ako yung nandito. Ako yung palaging nasa tabi mo. Baka nga, baka nga mahal mo lang ako kasi ako yung nandyan nung iniwan ka. Baka nga mahal mo lang ako kasi mabilis akong mag-reply at hindi kita pinaghihintay. Baka nga mahal mo lang ako sa Messenger. Baka nga mahal mo lang ako dahil meron akong pakinabang sa'yo dahil alam mong utu-utu ako. Baka nga mahal mo lang ako kasi nasasabayan ko yung mga trip mo. Baka nga, baka nga mahal mo lang ako dahil alam mong mahal kita. At noong mga panahong durog na durog ka, binuo kita. Pero nung buo ka na, iniwan mo na ako. At ang masakit pa rito, alam ko, alam ko na, pero hinayaan lang kita. Hinayaan lang kitang pakinabangan ako hanggang sa maging okay na yung kondisyon mo. O baka nga, baka nga wala ka talagang nararamdaman para sa akin pero ginamit mo lang ako para maramdaman mong importante ka. Binuo lang pala kita. Binuo lang pala kita para buuin ulit yung sarili mo. Siyempre, sumugal naman ako. Sumugal. Sumugal ako sa'yo pero sa kanya ka lang pala tataya ulit. Sa madaling salita, ginawa mo lang akong character development. At minahal mo lang ako kasi convenient.
Yes, the best.